Sino? Sino tayo? Nagpila na pala?
Improvement, lahat ng magagandang nangyari.
Yes.
Hindi yun mangyayari kundi dahil sa inyo. So, nagpapasalamat po ako sa pagmamahal, sa pag-aaruga, sa pagpapalaki sa akin. Yun lang. Salamat.
Wala bang kiss?
<laughs>
Sige po, bless po kayo sa mami. Ayan. Ikaw rin dyan, Roy. Magpasalamat ka kasi may mga magulang si Kathleen na iniluwal siya para punan ang iyong kalungkutan. Di ba? Ayun. So, nadagdagan po kayo. Yung isa nyo naging dalawa na. Okay. So, hindi lang po si Kathleen ang merong ganong saloobin. Ano po, ito na po yung time, John Roy, na marinig ng marami na gaano ka kabuting anak.
Yun. Yung sinabi ni Kat, ganun din. <laughs> Hindi, ayun. Thank you ako. Nagta-thank you ako sa parents ko. Ganun din sa kay Lord na sila yung naging parents ko.
Yes. True. Hindi ka pwedeng mamili. Sila talaga ang ilag. Kayo po talaga. The best kayo. Di ba? The best sila, John Roy?
Thank you po sa support nila.
Yeah.
Yun po.
Go! So, bless na natin. Okay, Daddy, yes. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ayun. Ayan. Huwag kang lalayo sa akin. Very good. Thank you, John Roy. Bagamat sinabi mo, copy-paste na lang. Pero okay lang, di ba? At tama naman yon. Kayo ay maging magtingin na ng wagas dahil <laughs> ayan. So, dumako po tayo sa tipan ng pag-aasawa. Sumunod ka sa akin.
Yes po.
Okay. Sa pangalan ng ating Panginoong Diyos,
Pangalan ng Panginoong ating Diyos.
tinatanggap kita.
Tinatanggap kita.
Yung pangalan niya, ibuo.
Tinatanggap kita, Kathleen Joyce Lupa,
Okay. Upang maging aking asawa.
upang aking maging asawa.
Upang makasama ka at mahawakan ka mula sa araw na ito at habang ako'y nabubuhay.
Upang makasama ka at mahawakan ka mula sa araw na ito at habang ako'y nabubuhay.
Sa hirap at sa ginhawa,
Sa hirap at sa ginhawa,
sa kahirapan at sa kasaganaan,
sa kahirapan at sa
Sa sakit at sa kalusugan,
Sa sakit at sa kalusugan,
upang mahalin ka at ingatan ka hanggang sa tayo'y paghiwalayin ng kamatayan.
upang mahalin ka at ingatan ka hanggang sa tayo'y paghiwalayin ng kamatayan.
Tingnan mo siya. Alinsunod
Alinsunod sa banal na kautusan ng Diyos.
sa banal na kautusan ng Diyos. Ito ang aking pangako sa iyo.
Ito ang aking pangako sa iyo.
Yan. Medyo po nahalata niyo kanina na hindi nakakasunod si John Roy kasi po in love po siya eh. Natanggap kita.
Natanggap kita.
Anong pangalan niya? Nakalimutan ko kasi.
John Roy Tahoy.
Ayun. Upang maging aking asawa.
Upang maging aking asawa.
Upang makasama ka
Upang makasama ka at mahawakan ka.
at mahawakan ka. Mula sa araw na ito, habang ako ay nabubuhay.
Mula sa araw na ito, habang ako ay nabubuhay, sa hirap at ginhawa,
Sa hirap at ginhawa, sa kahirapan at sa kasaganaan,
sa kahirapan at sa kasaganaan, sa sakit at sa kalusugan,
sa sakit at sa kalusugan, upang mahalin at ingatan ka hanggang sa tayo'y
upang mahalin at ingatan ka hanggang sa tayo
paghiwalayin ng kamatayan.
paghiwalay ng kamatayan, alinsunod sa banal na kautusan ng Diyos.
Alinsunod sa banal na kautusan ng Diyos. Ito ang aking pangako sa iyo.
Ito ang aking pangako sa iyo.
Ayan. So medyo nakunti lang po yung ano ni Jack Kathleen kasi napino na eh. <laughs> Pero excited po sila. So, nandyan po ba yung yan. Sa ulo at sa balikat po. Ang belo ay sagisag ng pagiging isa ng dalawang pagbubuo ng isang pamilya. Inilalarawan din nito ang bukal sa loob na pagpapasakop ng babae sa kanyang asawang lalaki sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuuing pamilya. Ang lalaki ang tagapagtanggol at pag-iingat sa kanyang asawang babae. So para po kay John Roy, ikaw na po ang tayo sa balikat sa responsibility. Sa anuman po ang kailangan ni Kathleen, kayo na po ang magpo-provide. Kung meron ka naman, so magtulong po kayo dalawa, right? Kasi ngayon, parehas na may trabaho. Ano po na dapat nating malaman. Pakisunod sa aking sasabihin. Sa harap ng Diyos at itong mga saksi, ang aras na ito ay simbolo ng aking pinagpaganan.
Sa harap ng Diyos at itong mga saksi, ang aras na ito na simbolo
Ng aking pinagpaganan.
ng aking pinagpaganan.
At ito ay buong puso kong ipagkakaloob sa iyo.
At ito ay buong puso kong ipagkakaloob sa iyo Kathleen Joyce Lubang.
Sa harap ng Diyos at nitong mga saksi, tinatanggap ko ang aras na ito na simbolo ng iyong pinagpagalan.
Sa harap ng Diyos at itong mga saksi, tinatanggap ko ang aras na ito na simbolo ng iyong pinagpagalan.
Aking ipinapangako na ito ay aking iingatan at gagamitin para sa iyo at sa ating magiging mga anak.
Aking ipinapangako na ito'y aking iingatan at gagamitin para sa iyo at sa ating magiging mga at higit sa lahat,
At higit sa lahat, ang para sa Panginoon ay ipagkakaloob natin ang ikasampung bahagi
ang para sa Panginoon ay pagkakaloob ang ikasampung bahagi ng aras na ito na simbolo ng iyong pinagpagalan.
ng aras na ito na simbolo ng iyong pinagpagalan. Ayan. So, salamat po. So, meron pa po ba? Nandyan po ba yung ilaw? Ba? Ang lahat ay laging oo, walang hindi. Kaya po, yan ang realidad ng buhay. Masaya pag bagong kasal. Tama po ba mga tatay? Mga nanay? Masaya. Kaya po, nakakabuo agad. Magulat po kayo 3 buwan, naghahanap na ng maasim yung butas. Ay, hindi ko alam kung na-kiss na talaga. But kayo mga babae, dapat yung first kiss na ibibigay sa inyo ay totoo na hindi pa kayo nahalikan ng mga boyfriend nyo. So, yan po ang ibig sabihin ng belong puti. Nagpapahiwatig na wala pang nagaganap na anumang bagay. Kamay-kamay lang. Ayun, sa kamay-kamay lang. Pero sa lips, hindi po. Ito po. Sa kapangyarihan po ng Send the Word of Life Christian Ministry Incorporated at ng Republika ng Pilipinas, akin pong ipinapahayag ang dalawang ito ay mag-asawa na. Sila po ay Mr. and Mrs. Acorda na ngayon. Kanina po, huling pirma po ni Kathleen na siya po ay apelyido ng kanyang tatay. Sa susunod, Acorda na po ang kanyang
Yeah! Siyempre, ipag-kiss niyo muna yung mga dog. <laughs> Yan. <laughs> At syempre, bilang bago mag-asawa, kiss! Sigaw na lahat! Kiss! Eh, kayo. <laughs> Oh, eh, patunugin daw ang mga baso. At sabi ay, ano daw po? Kiss! Ay, parang ang hina naman. Ano daw? <laughs> Okay daw, kiss! Ayan. At syempre, sisigaw tayo lahat bago nila pakawalan in 1! In 2! Sigaw naman po kayo. 1, 2, 3, go! 1! 2! Grabe naman, punong-puno kayo ng energy. Nakakain ba kayo ng lechon? <laughs> Alright, ulit, ulit. 1, 2, 3, go! 1! Wow! Palakpakan natin ang bagong kasal! Cake, which actually symbolizes the couple's shared future and their life as one and sprinkled with love and sweetness just like the cake. So ito po ang unang meal na pagsasaluhan po nila. At sa hirap at ginhawa ng buhay, hindi man cake ang inyong pagsaluhan, kahit tuyo man yan, <laughs> ay pagsasaluhan nila ng may tamis at may pag-ibig. Alright, dalawa po. And tinidor po, tigisa kayo. May tinidor ka ba? Ay, may isa pa po kayong tinidor? Mga kuya, tinidor daw po. Ano? Sige po. Tapos magka ganito. Tama ba? Tama po ba, mga kinasal na? Tama po ba? Ayan. In 1, 2, 3! Yeah! <laughs> Palakpakan po Ang dalawang nag-iibigan. Ayan. At syempre, meron din po tayo.
Para alam ko na. Bakit? Eh, nakaalis na nung dumating. Ando, nakita ko, nakikipagtawaran pa yung dalawa.
Ay, hindi pa Hindi pa nakasakay.
Oo. Sige, sakay na tayo.
Nahuli na daw si Quiboloy.
Oh, talaga? Nahuli na. Sinend sa akin ni